Очень длительное время после приезда робертом готовим вместе лицом лицом белый наверное называется да как правильно лицом белый лицо экспериментал <laughs> пусть будет так пусть будет так у нас есть свинина очень вкусно сейчас будем готовить запекать и дегустировать вдвоем. <laughs> Роберта будет показывать какие-то моменты, нюансы, которых я не знаю при приготовлении. И у нас, как Роберта показал, огромная тарелка мяса и еще вот тангла. лимонграсс. На русском лимонграсс называется. Целый вот пакет огромный. so Pili. Ano ba yung tawag ng uh, kata sa si Bayan? Sabinila. Svinil. Litson. So meron kaming ng uh, ita. Ito. Tapos uh, meron tatlong galit. So yung style ngayon ng Litson na gagawin ko kasi bawal dito sa labas uh, dito, mag, uh, magdaog sa Tagalog yung magagawa uh, ka ng... Uh, English. Uh, uh, Ruski. Ano <laughs> ah, na? Uh, Ang okay. okay, English, English, <laughs> budget, ako, nahulit sa... Ini e, adalah kalau saya ya, ngecatkan wujud di sekat kaki pita. Kita e, so ingredient kasturi, sudah sudah mengikuti kasturi. Kasturi e, sudah so no sudah mm -hmm. e, na sudah mengikuti kasturi. Kasturi sudah mengikuti kasturi. sudah mengikuti kasturi. sudah mengikuti <laughs> <laughs> И свинины в курицу превратиться. <laughs> <laughs> Ты вообще классно. <laughs> И uh, у нас есть танглад из Филиппин. Лимонграсс. это Ты вам какой-то Танглад. Какой пахнет? Да. Вообще классно. Да, это <laughs> я покупал а, uh, Гайсану. Галина знает Гайсану. Yes, да Я там все время покупал. Наш фаворит сток. Да. Мы обычно покупали в Беларуси давно до Филиппин uh, в такой баночке продается продавался. Сейчас мы его уже не видели. Лимонграсс. No. Uh, здесь 60 грамм мы покупали. No. Это мы покупали вместе, когда еще не уезжали на Филиппины. На no. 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 no.

So yung gagawin namin uh, lipson, uh, yung style ngayon, iba. Kasi bawal doon sa labas, maggawa uh, gawa ng apoy. So yung gagawin namin ngayon is, kapuluan muna uh, hanggang lumambot yung balat. Saka namin ilalagay sa oven. chef. Today you chef. Yeah. <laughs> Today is... Galina chef. Master шеф Galina. Today hey. you chef. Да. No. Галина вкусно для... приготовила. Что тебе нравится, что я готовлю? А? Расскажи. Мне. Много, очень много. Твоя Под... любимая. Mm. Я люблю, сами люблю, которые la chenka is miasa is sir na to la chenka sir ka kita na si baisa krugli to boy katlet katlet miasa is sir na la o chim kosna sobrang sarap yun yung pinaka paborito ko na bilarosian food asa sa sabaw naman, <laughs> sa naman yung paborito ko dito, yung green peas, may lubimi, is yung garok. Garok away. Garok away. Yung patat, soup. Soup yun. Mm -hmm. E, astan niya, astan niya. Sabi pero, yung garok, ah, uh, katuri to siya na, katlet, ah, uh, miyasa, is yana. Wow, Gusto mm -hmm. na. Okay, everyday, <laughs> yabudu <Yeah>. katuri. <laughs> Hahaha. ko na dito ngayon sa kasirola yung karning bakoy so iuuna ko muna ito sa sa tapos ito tapos ito na nakakasya kaya lahat ito eh, kasya siguro mas niya. Oh. Lizard Okay. Visit. So, ngayon, lagay ko na yung tuyo. Tuyo. So, yun yung sauce. Ngayon, lagyan ko na lagyan ko ng punting Sprite para hindi matamis-tamis yan. buled video, video girl, yeah. yes uh, because uh, next time it's recipe primenya so that's it so kailangan nating iyon yung ah uh, kasi yung araw kasama kami ngayon ni Gina, Ms. bukat Bukatnoy. Tayo kahit u-talk sa chat. So, yo um Sibunya. Ito, budget sa okay. paposya. Gulay ni Mas Kapagurat. Smart treat. Um, na ka Kapwenta. Uh, Adiesta. Lazima. Da? Mm -hmm. Lazima. Squaroza. Court ka. Kaladay. Court Ubo. Yung jacket. Winter jacket. Tapos yung winter shoes. Tingin kami kung may mga sale sila ngayong month. Ito. Shopping ka. kumulo na yung uh, baboy. So ito yun, kumulo. Meat. Yung mag-absorb yung, uh, yung lasa niya doon sa karne. Para mamaya, pag i-oven ko na yung karne, so ito yung ito skin niya magiging crispy. So isa yan sa mga paborito ni Galina. Itong, tapos meron pa dito, meron pa doon sa kabila. Yung skin crispy. Iya. Yeah. So ayun, matapos yung isat kalahating uh, oras, at dalawang oras siguro dito sa kastrol. So ngayon, ililipat ko na dito sa uh, lagay, lagay na lang. kasi ilagay ko na ito sa sa oven. So, malambot na yung karne tapos yung yung skin niya yung paborito ni Galina. Sa dito, medyo mm -hmm. na yung kulay niya. Color? La, color la? Yes, color. Yung kulay niya, mas lalo itong pupula pag di, doon ko na ilagay sa oven. So, meron na tayo. So, yung sauce naman, siyempre, i i -sama po i-sama ko yan. Sabi lang. I-sama ko ito sa sa dito. Kasama yung tanglad. Mix. Yan. Yeah. Yeah. So, so ito na yung hap. <laughs> so, hindi pa, kalahati pa ito natapos okay, kasi i-proseso pa natin ito sa oven. Because... Na isang oras. 200 degrees and one hour I think. 1 One mm -hmm. hour and 30 minutes. So, most na na? mo So, ilagay natin, guys. Yung... Mas na isyo dahil sa Na. na? So, yeah. so, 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 so ilagay natin sa sako na. na yun ng isang oras. Isang oras siguro, isang oras, isa kalahating oras. Timer pa sa Lagyan natin ng timer. Lagyan muna natin ng 40. Tapos after 40, balikan natin yan. Ayan. masarap. Wow. Yeah. na tapay Wow guys, this is our Litsun uh, experiment. <laughs> Grits ka. Yes. Wow, guys! Tush, guys, ito na yung, naeto, lidzom ba? Be way. careful. Super. Ito na yung resulta. Wow. Oh my God very, very appetit, No? Mura siya, presyo. So ito yung idea namin sa paggawa ng lechon dito sa means Minsk. So pinapakuluan muna namin hanggang lumambot, yung karne at saka yung skin niya. Pagkata para mag-absorb yung yung lasa niya sa karne. Tapos, saka namin i So, 40 minutes oh yung uh, time na nilagay ko. Homemade lechon bakoy. Dito sa Minsky. <laughs> Let's go. So, kaya na yun. Yakachu. Yeah, Ada ba yasa dito? Wow. And then, this one. No? Yeah, yeah, yeah. Oh.

Minyo <laughs> okay. loske, So, kain okay. so, so see you. See uh, you, our next video. So kain mo so <laughs>